Ayun. Hi, mayong hapon sa tanan. So, today is uh, Thursday and uh, niuli kog sayo gikan sa work kay nag- nag-abot na pod ang net nga ako ang uh, ginapaabot. So ganiha mga alas dos gi-deliver na siya. And then uh, dili na ko makahulat og hangtod Sunday pa para ayuson ang net tungod kay uh, habang nagadugay naga sa tawag ano eh nagadako or mas naga-severe ang damage sa mga dahon sa tanom. So kailangan na jud ako siya itaod kay maluoy ko sa akong tanom. Maluoy jud ko <laughs> kay ilang mga dahon na nga damage na jud. So I'll show you ha, I'll show you, wait. So tan-awa na naguba jud siya, naguba jud siya, ino nadaot, nasunog jud siya. Even katong kani siya o bagunta pero wala jud kay paghapon man gud diri jud mo tama ang ano, ang init. So bleaching. <laughs> Nag ano jud siya, naguba, nasunog jud siya, tan-awa. Oh my god. Oh my god, no no. So kailangan na jud siya itaod ang net. So tara, magtaod na ta. Uh, naka-prepare na ako ang gamitunon sa taas. Twist tie, wire, wire cutter, gunting, syempre. But uh, before that, ato sa ning abrihan ang net nga ako ang gi-order. So, ano bang naa diri? Okay, let's open. Ano ba sa orasan na ron? Alas singko na siguro. Which is okay pod para dili init ba? Dili init. Kasi uh, after na ko og ayos sa net sa taas, iwasan ako og spray og insecticide diri. Oh, it's color brown, not black. Bakit? It's three by three. So, it's three by three. Oh, no. Brown siya, ma.
Nagkulang ako ang gidala nga ano, kato ra man siguro ni. three by three. Unsa man ko ni pagbira sa ano no, sa pikas no. Hmm? Hindi naman mo. three by three man noon. Bisag asa ni nga side.
Ay mubo ra ni.
Kato naman nga side dito ako ang butangan. Muning pinakagamay nila three by three. Sa tama na ni mga ano niya dito. So, it's already six forty-nine. Ah, kakababa ko lang din talaga. Mm, ang hirap. <laughs> Ang hirap pala ng walang kasama. Dapat dalawa, dalawa nagtatrabaho kasi ah, walang hihila dun sa, kabil- sa kabila. So, tabingi. Nagka-problema pa ako kasi akala ko ah, kulang siya, short siya yung width niya. Pero saktong-sakto lang din talaga yung three by three ko. Walang labis, walang kulang. Pero yun nga, dahil sa tansya ko nung una, kapos siya. So, kailangan ko muna siya itali ng wire. Yung dito sa side. Tapos para matansya ko dun sa kabila kung ah, nasakop niya ba lahat ng ano, nung yung space, yung space nga. So, akala ko talaga kinapos. So, kailangan ko muna lumipat sa kabilang bubong. Doon ko inuna sa kabila, dito na, dito na side. Nung okay na dun sa kabila, so lumipat na naman ako dun sa, di sa right, sa right side. So, tamang-tama naman pala. Kaya medyo natagal, natal, natagal, natagalan ako. Pero mas maganda pag dalawang tao nagtatrabaho para sabay kayong, yung habang siya, uh, hinihila niya dun sa kabilang side, ikaw naman dito sa kabila. Para uh, pantay talaga siya. So, yun, yun lang naman. Yun lang naman yung realization ko doon. Tsaka nakakangalay. <laughs> Pero, at least somehow, uh, nasatisfy naman ako sa trabaho ko. Eh, syempre, wala namang ibang gagawa, di ba? Kundi ako lang. So, yun lang. Yun lang for today. Bye!